So ayun mga idol, bali sa araw na to, panibagong vlog na naman tayo. Back to hunt tayo mga idol. Yan, bali ang tatambangan natin ito. Itong patay na kahoy na to, ang tatambangan natin. Dito sila mga idol dumadapo kasi ipipest control natin itong ano na to, palay. Ito. Yan mga idol. Bali pest control natin to. Yung nakahigang ano na yan, yung uh, kahiga ng mga palay na yan. Diyan dumadapo yung mga collared dove, mga ibon. Marami sila dito mga idol. Yun oh, nagbababa na naman sila doon oh. Kaya pest control natin ito mga idol. Kawawa yung palay. Kasi na na ganyan na nga, nakahiga na nga, tapos kainin pa ng mga ibon, wala na. So ayun mga idol, samahan nyo ako. Pest control tayo dito. Stay tuned. Yan mga idol, may dumapo dalawa. Bali hindi pa tayo nakasira mga idol. Try na lang natin kung matamaan. First shot natin. Ito lalaki. Bagsak. Hindi, hindi lumipad yung kasama niya mga idol. Hindi pa umalis yung kasama. Bali, try pa natin yung isa. Pangalawa. Yun, nakadali tayong dalawa agad mga idol. Yan mga idol, may dumapo na naman. Pangatlo, kurokotok mga idol. Bagsak. Meron pa isa mga idol. Kurokotok din to. Bagsak. Apat na tayo mga idol. Stay tuned. Yan mga idol, may dumapo naman dalawa. Ito tsaka yun oh. Yan. Try natin.
Bagsak. Yan mga idol, may dumapo dalawang spotted. Ito at saka ito. Ayun, may dumapo pang isang red collar. Sa dalawa, tatlo. Ito na lang, mas malaki. Bagsak. Mga idol, may dumapo red collar.
Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn.
Patay.
A battlefield where legends burn.
Mga idol, may dumapo naman spotted.
Earth, blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night.
Bagsak.
Grip weapons tight. Face coming wide. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun.
Bagsak.
Warriors of the sacred land. Fight last breath across the sand.
Magaling nga, magtago pa.
Battle rages, we'll never yield. March to light, spirit sealed.
Meron pang isang mga idol.
Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame.
Uy. Nabulabog, lumipad. Andun, lumipat lang dun, oh. Yun, oh. Kaya lang ito yung tirahin natin, mas malaki. Bagsak. Meron pa yung kurokotok mga idol. Sunod-sunod na yung dapo. Bagsak. Mga idol, may dumapo dalawa. Dalawa. Malaki ito. Bagsak. Idol, may dumapo na naman, oh. Bagsak.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom.
Idol, meron na naman.
Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy.
Hulog mga idol.
Battle drums pound in our hearts. Charging the fray, leave fear apart.
Mga idol, spotted. Bagsak.
Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn.
Mga idol, meron na naman.
A battlefield where legends birth.
Bagsak.
Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield.
Mga idol, may dumapo naman dalawa.
Against odds, rise, claim our field.
Bali, apat yan mga idol. Andito yung, ito yung iba oh.
Blows fierce through silent night.
Ayun oh, yun yung ulo niya oh. Yun. Pero ito yung tatamaan natin mas maano.
Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land. Fight last breath across the sand.
Hulog. Mga idol, may dalawa namang dumapo.
Battle rages, we'll never yield.
Try natin lalaki.
March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame.
Hulog.
Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight.
Mga idol, may dumapo.
Face come and fight.
Nakatalikod. Try natin baka matamaan.
Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land.
Hulog mga idol.
Fight last breath across the sand.
Mga idol, may dumapo na naman. Hulog. Hulog na naman mga idol. Mga idol, may dumapo na naman dalawa. Ito, ayun. Ito, try natin malaki. Hulog. Yan mga idol, may dumapo na naman. Sunod-sunod na. Hulog na naman.
Ayan ba, ito lang yung huli natin mga idol. Ayan, bali may pang stock na tayo. Pang baon ng mga bata. Ayan. So ayun mga idol. Bali hanggang dito na lang yung video natin. Hapon na. Bali wala nang dumadapo mga idol. Ito yung nispatan natin. Yan yung ito tsaka tong may dahon. Yan. Bali hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. Mga solid supporter, shout out. Silent viewer, shout out. Yan. Bali, respakan natin to mga idol. Sunod na palipas lang tayo ng ilang araw. Respakan natin to. Yan. Sige mga idol. Hanggang dito lang video natin. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa walang sawang suporta. God bless mga idol. Thank you.